Ayan po mga kaibigan ko. Natapos na po natin yung aking ginaganchilyo. Ayan po, yan po ay round. Pwede, uh, pwede po sa round table kasi po ito'y round. Nilagay ko lang po muna dito sa ibabaw ng kama para makita po natin kung anong itsura niya. Ayan po ang aking natapos na ginanchilyo. Alam niyo naman po si Tita Emy, pag meron uh, konting time habang nagpapahinga, wala pong ginawa si Tita kundi maganchilyo, maganchilyo, maganchilyo. Ayan po, para lang po meron ako mapaglibangan bago pumasok at pagdating galing sa trabaho. Habang nag-aalis po ng pagod sa trabaho, ito po ang aking ginagawa, pinagkakabalahan, ang magganchilyo. Ang laki po nito, sobra pong laki. Ayan po, sobra pong laki hanggang doon. Sa ibabaw lang po ng kama ko inilagay para lang po makita ninyo kung paano ang aking ginawa. Yan. Ayan po. Pakita ko lang po sa inyo ang aking mga pinagkakaabalahan habang nagpapahinga galing po sa trabaho at bago umalis, bago pumasok sa trabaho. Habang sa umaga, naka-live po si Tita. Ito po ang pinagkakaabalahan ko. Minsan po may pumapasok na sa live ko. Hindi ko po nababasa gawa ng nakatutok si Tita dito sa kaka-ganchilyo. Ayan po ang ating natapos ngayong araw na to. Natapos ko na po ngayong araw na to ay Linggo. Ayan, tinapos na po ni Tita ang ating ganchilyo. Maraming pong salamat sa inyong palaging pagsubaybay kay Tita Emy. Thank you very much po sa aking po mga subscribers, sa aking po manonood. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sana po sa aking manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Ayan, pa-like naman po, pa-share, ayan, at subscribe. Maraming maraming pong salamat. Thank you very much po. Bye-bye. Bye-bye. I love you. Bye-bye.